Hi mga kamami, sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kumain na po ba kayo mga kamami? So habang kumakain kayo, inaanyayahan ko kayong maupo para samahan ninyo ako sa araw na ito sa isang bagong araw at bagong vlog na naman po na ating pag-uusapan. At gusto ko siyang i-share at ibahagi sa inyo. Ito po ay napaka-natural na sangkap lamang ang kakailanganin natin. At syempre, hindi tayo mag-iisip kung ito ba ay baka makakapagpasunog ng balat or baka tayo ay mangangati or baka tayo ay mamumula ang mukha or baka magkaroon tayo ng mga malalaking melasma dahil sa matatapang na sangkap. Pero ito po mga kamami, huwag po kayong mag-alala dahil ito po ay hindi matapang ang kanyang mga sangkap. Dahil nga po, nasabi ko kanina na ito ay napaka-natural na sangkap ang DIY na ito. Ang DIY na ito ay magpo-focus siya kung paano niya paputiin at panatilihin manariwa ang ating balat. Opo, doon po siya magpo-focus. Siyempre mga kamami, samahan din po natin siya ng sabong pampaputi. At siyempre kapag maraming nagtatrabaho, madaling makikitaan po ng magandang resulta. Opo, siyempre mga kamami, ako po kasi ay hindi ako nawawalan ng whitening soap. Lagi ako meron mga pampaputing sabon dahil alam ko na kahit anong gawin ko kung walang tutulong magtrabaho para mapaputi ang aking balat, siyempre matagal bago ko makita ang magandang resulta. So kakailanganin din natin ng makakatulong. Opo. So mga kamami, ito po ay napakagandang DIY. Unang-una, napaka-natural ng mga sangkap niya. Apat na natural na sangkap ang gagamitin natin sa DIY na ito. So ipapakita ko siya mga kamami kung paano ko siya ginawa or paano ko siya binabad sa aking mukha, kung ilang bang minuto. Ito po ay ibababad natin siya ng 15 minutes sa ating balat. After that po ay huhugasan na natin. So ipapakita ko na po dito mga kamami. Hi mga kamami, may gagawin tayo about sa pagpapaputi. Kung ayaw ninyong bumili ng mga Skincare product. Baka nag-aalala kayo na hindi mahiyang sa balat ninyo at magkaroon ito ng problema. So itong DIY na ito, itong mga sangkap niyang ito ay makakatulong ito sa pagpapaputi mga kamami. So syempre, unahin natin, kailangan natin ng kamatis. So dahil ganito kalaki lang ang aking mga kamatis, tatlo ang aking kinuha. So ito ay kukudkurin natin. So ipapakita ko sila mamaya kung paano gagawin. Tapos, bumili din ako ng isang pack na maliit lamang na gatas. Kung ano po ang meron ninyong available, basta wag po yung non-fat or low fat, basta ganito po pwede, or beer brand pwede, kung ano po ang available ninyo. Tapos, syempre, kailangan natin ng rice flour. Ayan. Tapos, syempre, instead na mag-blender ako ng bigas, so bumili na lamang ako ng rice flour para mapinong-mapino siya, parang powder talaga siya. Tapos, kape. Kung ano pong available ninyong kape ay pwede po. Ito po ay coffee blend. Binili po ng anak ko ito nung sa Sagada, nung nag-ano sila doon, nag-seminar. So, nakalimutan ko na, itong year ata ito. So, ito po siya mga kamami. Pwede, kaya po yung Nescafe, pwede po. Basta wag lang po yung 3 in 1. So, pagsasamahin natin ito, syempre, una, hihiwain natin yung mga kamatis. Ayan. Tapos, kukudkurin natin mga kamami. Ayan. Kukudkurin. Ayan. Ang lahat po ng mga sangkap na ito sa DIY ay napakagandang gamitin para sa ating balat dahil ito ay makakatulong talagang makapagpaputi. Kung magpo-focus po kayo sa pagpapaputi, ito po ay pwedeng-pwede mga kamami. So, iba-iba po ang ginagawa. Nagko-concentrate ang mga DIY na ginagawa natin. Meron sa mga acne, meron sa sobrang pag-oily ng skin, iba-iba po. Meron para lang sa pampabana ng balat, ayan. So, nakuha natin po ito mga kamami. Siyempre, may strainer tayo para kunin lamang natin yung pinaka-juice niya. Ayan. So, ayan mga kamami. Niready ko na po lahat para dire-diretso po ang pagpapakita ko sa inyo. Ayan. So, ayan mga kamami.
So, wag natin po isali ito, yung sabaw lamang po niya. Pigain natin gusto, sayang yung natirang juice. Tapos, syempre, kuha tayo nitong rice flour. Huwag pong masyadong marami mga kamami. So, ganitong kutsara lamang po. So, half lamang po nito. Okay. Ganito po kadami. Ayan. Tapos, gatas. Matagal na po ninyong magagamit itong gatas na ito mga kamami kasi hindi naman lahat i-mix nyo. Kuha lang po tayo kung gaano din karami yung rice flour natin kanina. Kayo na po ang magtansya mga kamami kasi wala akong pang-measure. So tinatansya ko lamang po. Tapos yung kape naman, kung gaano rin karami yung nilagay kong gatas, ganun din po. Ayan po mga kamami, kape. So imimix natin mabuti mga kamami. Ang pinaka-juice niya ay yung kamatis. So hindi natin siya kailangan lagyan ng tubig para ano siya. Yung sangkap niya talaga ay puro. Walang halong tubig. So ayan. Kapag nakabuo na kayo ng ganitong paste para sa pagpahid sa mukha, pwede na po natin siyang ipahid. Ayan mga kamami, babanlawan ko na. Ayan.
Unahin ko muna itong kamay.
Mga kamami, basang-basa pa ang aking face. So, gusto ko lamang siyang ipakita after na mahugasan ko siya. Ayan. Tingnan po ninyo mga kamami. Ganito siya ka-effective. So, ayan mga kamami, nakita naman ninyo nung nilagay ko siya at saka nung banlawan ko. At after na binanlawan ko, nakita din po ninyo kung ano ang naging resulta sa aking balat. Opo mga kamami. Siyempre mga kamami, gusto kong ibahagi sa inyo kung ano ang gagawin ng mga sangkap na ito, ng mga natural na sangkap na ito sa DIY na ginawa ko mga kamami. Ito ay pinagsama-sama ko para na sa ganon ay minsanan lamang ang aking sasabihin kung ano ang gagawin nila sa ating balat, ang mga sangkap na ito. Pero syempre mga kamami, ito pong mga sasabihin ko sa inyo or isi-share sa inyo, ito po ay hindi ko sariling opinion or hindi ko po ito sariling idea, kundi ito po ay ni-research ko at yung pinaka-importanting pwedeng makuha natin sa mga sangkap na ito, yun lamang po ang aking ibabahagi sa inyo mga kamami. So mga kamami, syempre sa mga sangkap na apat na DIY na ito ay syempre nandiyan po si rice flour. Alam po natin na ang bigas o yung rice ay malaking maitutulong sa ating balat. Unang-una, ang rice flour po ay makakatulong na ma-absorb niya yung excess oil sa ating balat, lalong-lalo na po kung tayo ay oily face, yung talagang yung skin type natin ay oily. So tapos ito ay makakatulong din ma-hydrate ang ating balat at mabigyan niya ng clear skin ang ating balat. Siyempre mga kamami, nasa edad na tayo, siyempre gusto rin natin manatili or makita yung ating balat na manariwa or manatiling fresh, yung parang hindi siya dry, yung ganon mga kamami. At yung coffee naman mga kamami, ito po ay makakatulong makapag-exfoliate ng ating balat at makakatulong din ito to reduce dark circle, lalo na sa ating eye area. Kung minsan mayroon tayong makikitang parang dark sa ating ilalim ng mata, makakatulong po si coffee. At ito po ay meron siyang antioxidant that can help protect against sa UV rays at makakatulong din po ito to fight aging. Opo, para makatulong din po siya na mabawasan yung mga kulubot sa ating balat. Opo. At ang tomato naman po ay mayaman sa vitamin C. Opo. At vitamin A at vitamina K. Opo, ito rin po ay nakakapag-hydrating at brightening ng ating balat. At ang isa po ay si milk. Ang gatas po talaga ay makakatulong para magkaroon o maragdagan ng elasticity ang ating balat. At syempre, hindi lamang yun ang gagawin ng gatas, kundi ito ay mapapabrighten up din niya, mapapaputi din po niya ang ating balat. At syempre, at makakatulong din po siya para malinis niya ang ating skin. So sa mga binanggit ko na apat na ingredient or sangkap ng DIY na ito, yung rice, coffee, tomato, milk, halos po ay magkakatulad yung mga benepisyong pwede natin makuha sa kanila. Di po ba mga kamami? Karamihan sa kanila talaga makakatulong makapagpaputi ng ating balat. At saka makakatulong din silang ma-hydrate. Yung hydrating the skin. Opo, yun. Iisa, minsan po magkakatulad yung gagawin nila sa ating balat. Kung minsan po ay halos magkakapareho po. Opo, mga kamami. Ito po mga nasabi kong ito sa inyo mga kamami. Ito po ay base sa aking na-research. So pinagsama-sama ko na lamang po. At syempre yung pinaka-importante lamang po ang aking ibinahagi sa inyo mga kamami. So mga kamami, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. At kung bago lamang po kayo sa aking YouTube channel, at naligaw kayo sa aking YouTube channel, please like and share po para na sa ganoon yung mga kamami na kaedad ko na ayaw gumamit ng mga matatapang na sangkap na mga skincare product ay magkaroon po sila ng idea na pwede pala itong gawin na face mask sa ating balat at nasa ganoon ay makatulong din po sa problema nila sa kanilang mga balat. Opo. At syempre mga kamami, pakiusap na rin po, paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At syempre, huwag kalilimutan i-click ang bell button para na sa ganoon mga kamami ay ma-update ko kayo sa mga susunod na video. Opo mga kamami, maraming maraming salamat sa walang sawang panonood, pagsuporta sa aking YouTube channel. At syempre mga kamami, shout out po sa inyong lahat, sa aking mga subscriber at sa aking mga new subscriber. Shout out po sa inyong lahat at sa aking mga silent viewers. Shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. Thanks for watching. See you next vlog. Bye!